Hmm, ayan o. Tingnan mo, gising pa, gising pa yung mata. Tingnan mo, para makita mo, naka-live ka, kasama ka sa live niya. Tingnan mo, oh. Panoorin mo, kita pa yung mata, oh. Ano, kita ka dito, ni-live ko tangi, padila-dila ka pa. Yan, oh, oh. Panoorin mo kaya? Oh, diba? Hindi pa tulog. Uy, hindi pa tulog, oh. Panoorin mo kasi para makita mo.
Oh, ba't ba pinagpinigdan mo?
Yan nga. Nakita yung dila-dila mo doon.
Kailangan mo
Tulog na din, diba?
Hmm.
Raven, tulog na. Uy, tulog ka na.